Pag kayo ay lulusong sa baha, siguraduhin ninyong kaya ng kotse ninyo. Normally sa mga kotse, ang kaya ng sasakyan ay kalahati ng ating gulong. Pero yung pinaka-safe na posibleng walang magiging problema ay hanggang 1/4 lang ng ating gulong. Then pag kayo ay lulusong, make sure lang na ilagay nyo siya sa low gear o kailangan ninyo ng malakas na torque. At pag kayo ay umaabante sa bahang kalsada, continuous lang ang apak sa gas para hindi pumasok ang tubig sa inyong tambutso at hindi kayo tumirik. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive akong question at magbigay naman daw ako ng idea kung paano lulusong sa baha. Oh, by the way, bakit ba namamatay ang sasakyan pag lumulusong sa baha? May dalawang possible issue yan. Number one, pumasok sa air filter yung tubig, kaya mamamatay ang ating makina. At pangalawa, ay pag nabarahan ng ating tambutso o hindi makahinga yung ating sasakyan. So yan yung dalawang possible issue kung bakit namamatay ang makina pag lumulusong sa baha. Kaya ito ang suggestion ko sa inyo, no? Pag kayo ay lulusong sa baha, siguraduhin ninyo na kaya ng sasakyan ninyo. So sa mga sedan, normally hanggang kalahati ng gulong yung kaya nila, no? Pero ang pinaka-safe is hanggang 1/4. Dun sa mga matataas na sasakyan like mga SUV or pickup, normally hanggang dun sa height ng gulong ang kaya niya, ano? Pero syempre ang pinaka-safe pa rin is laging yung 1/4 lang ng ating gulong. Kasi pag kumalahati na tayo ng gulong, pwedeng lumubog yung ating wheel bearing. At all of a sudden, pag yung ating wheel bearing ay pinasok ng tubig, kakalawangin yan, and maybe after a week or months, eh yun na, doon na mag-i-start yung problema ng inyong wheel bearing. Pwedeng umugong yan. So yan yung possible issue, no, na masira kung sakaling lulusong tayo sa baha, no. So ito yung idea ko, kung sakali man, ano, paano nyo madidetermine kung ano yung height. Ang pinaka-idea dyan, eh paunahin nyo muna yung iba. Kung sa tingin niyo alanganin kayo, hindi nyo kabisado yung height doon ng baha, magpauna muna kayo ng iba. And kumbaga, kung sa tingin niyo, eh, halimbawa, sedan yung gamit niyo and may nauna namang sedan, nakasurvive naman siya, so means okay o kaya ng sasakyan ninyo yan. Pero syempre, pag kayo ay lulusong, i-low gear ninyo siya, no? Kung sa mga manual yan, ilagay nyo siya sa first gear o second gear. At kung sa matic naman yan, ilagay mo sa L or B, o kung may manual mode, ilagay mo siya sa first gear or second gear. At pag kayo ay lulusong, siguraduhin ninyong kalmado lang yung takbo, pero tuloy-tuloy yung apak ninyo sa gas para hindi pumasok yung tubig doon sa tambutso at kalmado lang ang takbo para naman hindi pumasok yung tubig sa inyong air filter. Kumbaga, ano lang, tamang-tamang takbo lang. Basta continuous. At kung sa tingin ninyo, yung nasa unahan ninyo ay titigil, wag muna kayong lulusong. Hayaan nyo muna siya makasurvive. Kasi may mga pagkakataon din na yung iba nag-aalangan, eh yun, tumitirik sila. Kaya pag kayo ay lulusong sa baha, siguraduhin ninyong kaya ng sasakyan ninyo, okay? At i-low gear nyo siya para wala kayong maging problema. At kung hindi kaya, huwag nyo nang ilulusong, okay? Mas mahal magpagawa ng nabahang kotse than maghintay kayo ng maybe ilang oras o ilang minuto at huhupa rin naman yan. So yung mga paps, no, yan lang naman yung idea kung sakaling lulusong kayo sa baha. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.